At this point in time mga ma'am sir, dito na po tayo sa ating Pares Overload. Yes, Pares Overload. Comes with lechon kawali, chicharon bulaklak, and syempre, hindi pwedeng mawala ang mga condiments. Plain rice, and syempre kasama sa one hundred ang soft drinks. Kain muna tayo mga ma'am sir. Ayun lang. Oh. Ay, hello mga ma'am sir. Dito na po tayo sa Diwata Pares Overload. Yes. So ayan, ang daming pila dito kay Diwata Pares Overload. At this point in time mga ma'am sir, wala pa po ang ating nag-iisang Diwata. Busy pa po si Diwata sa processing ng kanyang mga papers. So hintay-hintay lang po tayo mga ma'am sir. Ay, hello oy. Dito tayo, Mars. Yan. Tapos pakita mo sa akin. Hello, oy. Andito po tayo sa Diwata Pares Overload, mga ma'am sir. Ay, hello, oy. As of this time, wala pa po si Diwata. Malamang nagra-rush ng mga papers kasi po more holidays naman po next week. Ay, hala, oy. Pakita mo yung mga kumakain nating mga kamam sir.
Stop muna. Ay, hello mga ma'am sir, pagkabigay po natin ng dalawang daan po para sa dalawang Pares Overload. Yes, ibibigay na po sa atin ang naka-mangkok na po ng mga laman ng ating Pares Overload. Yes, pupunta na po tayo sa Sabaw Station at saka sa Rice Station. Yan po, nandyan po yung Rice Station. Only rice po yan mga ma'am sir. At syempre, at sa Sabaw Station is only sabaw din po mga ma'am sir. Kaya punta na po tayo sa ating pinipilahang overload mga ma'am sir. Ay laoy. Mga sir, right after the sauce, para sa pares, dito naman po yung soft drinks. So dalawang soft drinks po ito.
Dalawa.
Opo.
Isang soft drink.
Dalawa.
Dalawang soft drink. Pepsi lang, ma'am.
Walang Coke. Ay, laoy.
Wala. Puro Pepsi.
Okay. Anong oras dadating si ano, Mayora?
Gagabihin daw eh.
Gagabihin? Thank you po. Pwede tayo mga ma'am sir. Dito na po tayo sa ating Pares Overload. Yes, Pares Overload. Comes with lechon kawali, chicharon bulaklak, and syempre, hindi pwedeng mawala ang mga condiments. Plain rice, and syempre kasama sa one hundred ang soft drinks. Kain muna tayo mga ma'am sir. Ayun lang.